Yan po mga kaidol, si ano, Agimat.
Si Agimat.
<laughs> Nagpapala na ho siya, no.
Si Agimat.
Ayan.
Ba't kasi Agimat? Pepe Agimat?
Oo, ayan. Oh. Ayan po yung ginagawa namin, no.
Ah, oo.
Bali manhole po ito mga kaidol. Ayan.
Ba't naka-ano, nakailaw?
Kaway-kaway.
Nakailaw. Teka, papogi muna ako. Baka ako'y...
Ayan, baka pogi daw siya.
Teka, papogi muna ako mga idol. Gawa para ako'y inyong mapusukan.
Ayan oh.
Mga idol.
Ay, yung isa, ayun yung ano, foreman.
Yung pa akong isa, nag-ano ho yung isa. Oh. Joel, tingin. Baka ikaw eh.
Mabunot eh oh.
Mabunot eh, ikaw jackpot. Aba. Mga idol. Kami ngayon nagpapala din eh, mga idol.
Ayan, nagpapalaho siya at magbubuso kami.
Bubuso kami ng pusit.